Halika.
Ayoko.
Sakay ka dito sa likod ko, oh, dali.
Ayoko.
Si Tino nga nakasakay, eh, oh. Teka, dali. Teka na.
Ayoko.
Oh. Nasaan na si Tino, Angel? Ay.
Ayan na.
Nasaan na si Tino? Nawawala.
Ayan na. Paano ito?
Conditioner yan.
Yung heart ako.
Mamaya, huwag mong pakialaman yan.
Yung ganda, oh.
Ah, pinagpunasan.
Ay! Ah! Natumba. Puti ko dito ah. Huwag ka dyan, Tino. <laughs> Alis ka dyan.
Ilagay mo na sa bato.
Man.
Diyan, mag-ano siya sa tuwalya ko. Doon ka na lang sa bato.
Bato.
Doon, doon na. Are, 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 are. Ay! Huwag mo aksayin yung sabon dyan, ah.
Ay, ayun, ayun, ayun.
Diyan lang. Diyan saan ka? Maano siya sa tuwalya.
Sarap magbabad pag hapon.
Nilalamig ko siya.
Bati na tayo. Bati na tayo.
Dala.
Ah, bati na tayo. Kunin mo sa akin.
Woo!
Kunin mo sa akin.
Uy, marunong nita.
Huwag galing pa.
Peekaboo. Ay, inilagay ko na doon sa, huwag mo ilalagay dyan sa taas.
Anghel! Wag na. Giginawin na yan. Giginawin na.
Peekaboo.
Kabo.
Wow, dadalhin ko to. Dito.
Ka na nga. Sabon ka na.
Ay, ang kulit, huwag mo itataas yan dyan, ta umupunta sa tuwalya ko.
Ayan, tubig.
<laughs>
Hindi, iniipon pa niya.
Anghel, halika dito, Anghel.
Anghel, halika na.
Halika, dali. Dito ka. Dito lang, oh. Dito lang sa malapit. Oh, yung tsinelas mo.
Isa. Dalawa.
Subukan mo, sige. Pupunta kita sa malalim. Ate, maglapos ka.
Salamat. Mo.
30.
Bitawan mo na para matuyo na siya.
Five, mama, monkey, hindi dati. Mama kadada ko na nakatana, nakatako na kayo. Ayoko po.
Huwag ka nga durana, durana.
Sabon ni, ay ano yan? Sabon niya ni ano? Aso.
Hindi lang, oy. Wala lang. Hintay ako. Bobo ka naman eh. Baga. Basta tuloy.
Five, mama, hati dan.
Inubos na yung ulam ko.
Uno man ni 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 ni.
Wala nang ulam.
Meron pa.
Ta.
Dami-dami pa dun sa bahay.
Mama,
Ayaw na.
Five, mama, monkey, ante danti.
Lumanamas kayo, manikor kayo.
Panistample, oh. Ah. Hindi ka dito lang, ma'am. Babaw lang, oh.
Awa.
Ayoko.
Tumawid siya?
Kakapit lang ako.
Lang oh, padyak mo ng
Halika dito
Tumawid siya?
paa, dali, padyak mo ng paa.
kakapit. Ayoko.
Yan, ganyan.
Ayoko, ayoko.
Yung kamay pa, ganyan, oh. Ganyan dalawa. Ganun, oh. Tika lang muna. Wait ka muna.
Sabihan ko nga sila na dito na lang maglinis sa ilog.
Yan, yan, ganyan, yan. Sige. Sige, paa, padyak mo yung paa. Yan.
Doon sa kalsada.
Yan.
Ani, ang daming basura dito, oh.
Malalim.
Dapat pag mga ganyang may cottage, malinis ang ano. Sino yung nagpaparenta, siya yung maglilinis.
Lang, kwang, ganun, kwang. Kwang. Huwag mo akong abutin, tanga.
Hoy, Anghel, wag mong inumin yung tubig dyan.
Umiihan na ako.
Mihi ako dyan.
Na!
<laughs> Ininom mo na. <laughs> Ininom mo na yung ihi ko. <laughs>
Ah! Ay, ka!
Naman eh.
Umihi ako dyan. Nandyan yung ago. <laughs>
Ano ba yan? Ikaw naman kasi. Tay ka.
Bakit umiinom ka dyan?
Yak.
Nasakit ang tiyan mo.
Subukan mo.
Dito.